Marami pa rin nagtatanong kung paano nga ba umpisahan ang paggawa ng basahan. Kaya ngayon, gagawa na naman ako ng tutorial kung paano nga ba ito umpisahan sa paggawa. So dito muna tayo sa may step 1 mga mare, at nakahanda na nga itong hulmahan ko at gagawa tayo ng basahan. At ang gagamitin ko na tela ay kulay pink. So dito sa step 1 mga mare ay maglalagay tayo ng tela dito sa may mga pako.
Pink
At bago tayo maglagay ng tela dyan mga mare ay bubutasan natin ng maliit yan.
ko
At syempre maglalagay tayo ng allowance para mamaya pagkatapos ayan yung gagamitin natin sa pagtali. Kaya sa mga hindi pa rin natuto sa paggawa ng basahan ay panoorin nyo na lang tong video na to hanggang sa matapos para masundan nyo ng mabuti at makagawa na rin kayo. At eto na nga, nung nabutasan ko na nga itong tela mga mare ay nagumpisa na rin ako sa paglagay at tignan nyo naman.
yo first
Sa nilagyan ko na pako dito sa kabila mga mare ay dito naman ako sa pangalawang pako nagumpisa. At sa nagtatanong pala sa sukat na ito mga mare, ang ginamit ko na hulmahan dito ay 64 cm at 45 cm. Dito kasi sa amin mga mare ay ito yung regular size ng doormat mga mare, kaya ito din yung sinunod namin na sukat.
ter
So anyway, dito nga pala sa 64 cm at 45 cm mga mare ay ang magagamit natin dito na pako ay 45 piraso at 27 piraso.
so
Yes po, dahil sa 64 cm ay 45 piraso at sa 45 cm naman ay 27 piraso na pako.
o
Marami pa din kasi nagtatanong sa akin, nagpi-PM, nagko-comment sa mga reels ko kung ano ang sukat. Kaya dito sinabi ko na rin.
n
Anyway, makikita nyo naman dyan sa video ko at kuhang-kuha naman na pagkalagay ko sa tela ay may dinaanan ako na isang pako. Ganyan lang na proseso mga mare dahil apat na patong itong tela sa paggawa ng basahan. So gumamit nga pala ako dyan ng kulay pink na tela mga mare dahil sa last na patong ay ang gagamitin ko na tela ay black. Dahil dito sa paggawa ng basahan mga mare ay mas maganda din talaga pag dalawang kulay lang at syempre ititerno natin yan kung saan mas bagay. Anyway, nakita nyo naman dyan sa video mga mare na dito na naman tayo sa side na maliit lang.
gay ang
Gusto ko kasi na nauna kong lagyan itong mahaba na side mga mare para mamaya pagkalas na dito tayo maghahabi ay maliit lang.
at
Dito nga pala sa may hulmahan mga mare, marami pa rin nagtatanong kung ano nga ba ang sukat ng pako na ginamit namin dito at eto nga ay onomedia. Pero depende naman sa inyo yon mga mare kung ano ang pako na gagamitin nyo dahil may kasamahan din ako na mas gusto nila na mas malaki na pako para nga daw hindi sila mahirapan. Kaya sa mga nagtatanong, pwedeng onomedia, pwedeng ono, basta nasa inyo na yon kung ano ang mas gusto nyo.
kaya at
Uulitin ko sa inyo mga mare, ang sukat ng hulmahan na ginagamit ko ay 64 cm at 45 cm. Sa pako naman ay 45 piraso at 27 piraso.
ter at
Dito sa pinakita ko sa inyo na video mga mare ay step 1 pa lang ito, kaya subaybayan nyo ang susunod ko na upload dahil dito naman tayo sa step 2.
ipa
Papakita ko naman sa inyo mga mare kung paano nga ba maghabi dito at syempre sa paglalak na rin. Kaya sa mga nag-comment sa mga reels ko, nag-PPM sa akin kung paano nga ba umpisahan to ay subaybayan nyo na lang ang mga susunod kong mini vlog para masundan nyo ng mabuti at syempre makakagawa na rin kayo ng basahan katulad ko na kahit nasa bahay lang may extra income tayo.
tags yo
Malaking tulong kasi to sa atin kahit hindi pa tayo mag-order ng tela at kung may damit naman tayo na hindi na nagagamit ay pwedeng pwede natin gamitin dito. Dahil nung kakaumpisa ko lang talaga dito sa paggawa ng basahan ay ang mga ginamit ko ng mga tela ay mga damit na hindi na nga nasusuot namin.
To. At
Ginugunting ko na lang yon mga mare para makagawa nga ako at makabenta na rin ako dito sa mga kapitbahay namin. Kaya sa mga interesado dyan, subaybayan nyo ang mga susunod kong mini vlogs dahil dito sa pinakita ko sa inyo ngayon ay step 1 pa lang ito.
min.
Mas maganda kasi na matuto na kayo agad mga mare para makapag-umpisa na rin kayo sa paggawa at makabenta na rin kayo.
Mas.